Ang galaw ko ay base sa kung ano yung uh, makakatulong sa ating mga kababayan at kung ano yung karapat-dapat para sa ating mahal na Pilipinas.
So there's no such thing yet.
Uh, sa politics, wala. Ang uh, gawa natin ngayon ay uh, ito, ang pagtutok uh, sa transition, turnover ng Department of Education at uh, ang uh, ating pagpapatuloy ng mga proyekto sa ilalim ng kagawa, pangalawang Pangulo ng uh, Pilipinas. Here para sa ating mga partners uh, galing sa government, other government offices, uh, sa private sector, business communities, mga N G Os, mga P Os, dahil uh, sila yung uh, katulong natin sa paghahanap ng mga tao na nangangailangan ng tulong ng uh, gobyerno. Kung hindi dahil sa mga partnerships na ito, hindi natin mapupuntahan yung mga lugar na mga underserved uh, communities uh, natin. Mahalaga na uh, pantay-pantay at uh, lahat ay uh, inklusibo.
Yes.
Uh, at inklusibo ang ating mga proyekto sa Office of the Vice President.
Thank you, V P. And also, V P, in your speech, you mentioned that Pasidungog is not merely a celebration, but it's a reminder as well of our responsibility. So ano po yung mensahe natin sa lahat ng mga kawani ng gobyerno and even sa private sector? And of course, paano po makakatulong even ma'am, mga to ang mga yanong huwan sa pagkabuot sa tuang mga pangandoy po?
Uh, yes, oo. It's a celebration of uh, partnership, uh, but uh, lagi nating isaisip na mas marami pa ang nangangailangan. Kaya uh, kahit may celebration tayo, isipin natin, how do we move forward? Uh, kung nasaan tayo ngayon at paano pa tayo mas makakatulong uh, sa ating mga komunidad, sa ating mga kababayan. And of course, paano natin mag- magawang maging uh, stable, strong ang ating bansa.
Okay, next question, Mister Gian Navarro, C C T N forty-seven.
Maayong hapon, Senador, nganong ing-ani gid sila kakuan, V P?
Uh, yes, sa, sa ako ang pagkahibalo, uh, kung istoryahon nako ang uh, grupo uh, ni former President Duterte, musulti sila nga gaandam sila magdagan. Uh, kung istoryahon pud nako ang ako ang maguwang uh, nga si Pulong Duterte, moingon pud siya andam siya uh, nga modagan og senador. Ug istoryahon pud nako ang uh, mga tao na nakapalibot sa ako ang uh, manghod nga si Baste Duterte, musulti pud sila nga andam pud sila or gaandam sila nga modagan og senador.
Any pos any other possible nga makauban sa line up with the Duterte three, V P?
Oh, kana ang uh, yan ang hindi ko alam na uh, kung meron pa silang mga kasamahan sa line-up, pero dahil uh, uh, ito ay assumption ko lang dahil uh, si Pangulong Duterte ay uh, galing sa P D P Laban, uh, likely kasama din niya yung mga iba pang P D P Laban na mga senador.
Oh, Miss Annie Perez, A B S C B N.
Hello, Ma'am V P. Good, good morning. We'd like to ask your sentiment again on experts saying that you're the new opposition leader.
Um, Hindi kasi ako sa trabaho ko at sa pagkatao ko at sa prinsipyo ko, hindi ako gumagalaw for the administration, for the opposition, or kung ano man yung uh, politika na yan. Ang galaw ko ay base sa kung ano yung uh, makakatulong sa ating mga kababayan at kung ano yung karapat-dapat para sa ating mahal na Pilipinas.
So there's no such thing yet.
Uh, sa politics, wala. Ang uh, gawa natin ngayon ay uh, ito, ang pagtutok uh, sa transition, turnover ng Department of Education at uh, ang uh, ating pagpapatuloy ng mga proyekto sa ilalim ng kagawa, pangalawang Pangulo ng uh, Pilipinas.
Mister John Boten, G M A Super Radyo Cebu.
Ah, ah, Vice President uh, Sara, plans nga i-meet ang atong mga kauban sa partido sa P D P Laban here in Cebu.
Ah, dili ko miyembro uh, sa P D P Laban. So as of now, wala ko'y national uh, political party. Uh, ako naa sa Hugpong ng Pagbabago o Hugpong sa Taong Lungsod uh, sa Davao City. So muna ako ang mga partido sa karon.
Na naa sad ba si former President Duterte kuyog mo karon na V P?
Nadunggan nako nga niya siya. Uh, nadunggan nako nga niya siya sa Cebu, unya naa pod siya dinhi uh, sa hotel. Wala mi nagsabot. Uh, dugay na ni ang amo ang uh, pasidungog nga naplano. Uh, dugay na pud mi naghatag og invitations and wala ko kibalo kung unsa ang tuyo uh, ni President Duterte dinhi sa Cebu karon.
So walay mga like political plans i after this event?
Wala, wala. Uh, morning ang ato ang duha atong session for Pasidungog, isa sa buntag, first batch, and then sa second batch uh, karong hapon, and then mo balik ko og uh, Manila uh, para sa
Last last question, Mister John Aroa, T V five.
Hi, V P. Kumusta? V P, uh, I'd just like to ask lang po, D B, D B P po is, uh, uh, D B M has a proposed budget, uh, three point, uh, six point three trillion pesos uh, proposed budget for twenty twenty-five. And I uh, would just like to ask if you are still seeking for fiscal year twenty twenty-five for the from the Cong from the Congress for the O V P.
For the Office of the Vice President, no, wala kaming proposal ng uh, confidential funds for this year.
Thank you.
Vice, may na-recommend po ba kayo, Vice, na papalit sa inyo sa DepEd as secretary?
Alright, thank you.
Uh, wa- wala na ako nag-recommend uh, ng replace uh, ng new uh, secretary for the Department of Education tungod but dahil ang posisyon ng secretary ay sa position of trust and confidence of the appointing uh, power of appointing authority, which is uh, the President.
Did you recommend someone?
So dapat talaga yan pinili ah, ng Pangulo dahil dapat yan pinagkakatiwalaan ah, ng Pangulo. Yes.
One last po, Vice.
From P T V four.
Ah, present po ba tayo sa Palarong Pambansa po opening for this coming July ninth po?
And all national events.
Ah, yes, opo. Um, present ako sa Palarong Pambansa, sa National Learners ah, Convergence, sa National Press ah, Conference, sa Regional Festival of Talents, ah, sa Learning Camp, ah, sa Brigada Eskwela. So lahat 'yon gagawin namin ah, dito sa island ng Cebu ah, sa buong month ng July. Nandito kami lahat.
Thank you.
Okay, thank you. Thank
Thank you.
Thank you po.
you.
Thank you.
Ayaw niyo na?
Media
Salamat.
Wala na?
Salamat po.
Last na lang, V P, kumusta ang transition ni?
V P. Ah, yes, uh, gahulat mi sa ah, pag ah, pag-announce ah, sa President kung kinsa ang bagong secretary sa Department of ah, Education and um, nakaandam na to ah, before ko nag-resign, giandam ko na to ang ah, transition by strand, by board and council and ah, sa SEAMEO duties nato.
Thank you.